Hello! Good afternoon! For today, mag-a-unbox ulit tayo ng mga napamili natin worth of 3,000 pesos. Kung ano-ano yung mga yon, alamin natin for this video. Pero bago yan, sa mga hindi pa nag-subscribe sa Mama Ethz and Princesses channel, baka naman pwedeng pamasko nyo na yon or pa-New Year nyo na yon kay Mama Ethz. And sa mga viewers and supporters ng Mama Ethz and Princesses, please, kapag nanonood po kayo ng aming videos, huwag po ninyong i-skip yung ads na nakalagay sa mga videos kasi nga malaking tulong. So, yun. Malaking tulong yun para sa amin. So, without further ado, umpisahan natin ang ating pag-haul ngayong hapon sa mga items natin na ating napamili worth of 3,000 pesos para ready ready na tayo for New Year. Kahit pa nga may mga kulang-kulang and may mga idadagdag pa tayo is at least mayroon tayong mga napamili para makompleto natin yung ating stock for New Year. So, tara, let's go! Samahan niyo ako sa pag-haul ng aking mga napamiling items. One box, one trans, one eco bag tayo for today's video. So, ito yung laman ni eco bag ko. Ito yung laman ng eco bag ko na nabili ko sa Puregold. Sa Puregold, always panalo! So, Puregold, baka naman. Oh, may nabili akong cheese powder dito. 30 grams siya. So, ang benta nito is 20 pesos. Then, itong pancake para sa aking chanakis. Then, next, Chuckie na buy 10, save 20. So, bibili tayo nito, isa. Ang bentahan natin sa Chuckie na maliliit is 16 pesos. Bumili tayo ng mga kaong. So, sa kaong natin, meron tayong 1, 2. So, ang bentahan ni kaong dito sa aming tindahan is 78 pesos. So, yan yung laman ng ating eco bag. Then, itong trans natin is one bale siya na hobe bihon. Bale siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kilos lahat. Then, next, sa ating box. Buksan natin.
Ang laman ni box is, bumili ako ng Extreme. 1 pack ng Extreme. So, ang Extreme namin dito sa tindahan is 8 pesos yung bentahan. Pag wholesale, 1 pack, 70 pesos. Ngayon, next, Bingo. Si Bingo natin is 8 pesos din yung bentahan. Then, 1 pack Fudgee Bar Makapuno, 9 pesos yung bentahan ko. Comment down ako mga sis, mga kapwa tindera, kung magkano nyo binebenta ang iyong mga Fudgee Bar. Then next, itong si Ice Pop. So, si Ice Pop ko, binebenta ko siya ng 3 pesos each. Dalawa yung kinuha ko. Then, ano ba to? Sabon. Si Speed Calamansi. Buy 8 plus 1 free. So, bentahan natin dito sa ating Speed Calamansi is 12 pesos. Then, bumili na rin ako ng tatlong suka. Si Rose Vinegar natin, ang bentahan dito is 12 pesos. Then, itong Fruity Yogurt, ang bentahan natin dito is 5 pesos each. Then, mayonnaise, apat. Ang bentahan natin ng mayonnaise na ganito is 40 pesos. Then, bumili na rin tayo nito, Bear Brand, 680 grams. Bumili tayo ng 1, 2, 2, 2 pieces. So, ang ating Bear Brand 680 grams is, ang bentahan natin dito sa tindahan is 316 pesos. 316. Then, dalawang 840 grams na Bear Brand. So, si Bear Brand 840 grams, ang bentahan 364. So, 1, 2. Then, Creme Top. Bumili tayo ng 6 pieces. So, si Creme Top natin, binebenta natin dito sa tindahan ng 24 pesos. Si Creme Top. Then, 1 pack na strawberry, Rebisco strawberry, for 8 pesos pa rin. Then, cheese. Nagdagdag ako ng cheese. Ang bentahan ko ng cheese dito sa tindahan is 62 pesos. Then, 1 pack na Combi for 8 pesos yung bentahan. Then, Nag-add ako ng fruit cocktail. So, ang fruit cocktail natin is 98 pesos. Yung, ano ba, ilang grams ba to? 803, 836 grams. Then, nag-add din ako ng mga condensed. So, si Doreen is 60 pesos yung bentahan natin. So, 1, 2, 3, 4, 5. 5 pieces yung kinuha ko. Then, nag-additional ako ng Angel Evap. So, 37 pesos yung bentahan. 1, 2, 3. 3 pieces. Then, Bear Brand na 700 grams. Bumili rin ako nito. So, balik tayo dito sa aking Hobe. Si Hobe ko, ang bentahan natin sa tindahan is 80 pesos per kilo. So, 6 kilos lahat yung napamili ko. So, ito yung mga items na aking napamili na pandagdag stock natin for New Year. Sana makabenta tayo ng malaki-laki this New Year. Hoping, hoping ang mga tindera na makabenta ng malaki-laki. So, yun muna guys, and have a blessed day.